Ito na sa ilalim anya ng Revised Penal Code as amended by Section eighteen Article one five four under Republic Act one zero five nine one ay maaaring makulong ang isang tao na nagpapakalat ng fake news o maling impormasyon ng isang buwan hanggang anim na buwan sa pamamagitan ng aresto mayor at may penalty ng nasa forty hanggang two hundred thousand pesos. Panawagan naman ito sa publiko na maging mapagmatsyag at alerto dahil kung may nakitang kahinahinalang sasakyan sa kanilang nasasakupan ay agad isumbong sa himpilan ng kapulisan malapit sa lugar upang agad na maaksyonan. Gamitin anya ang mga cellphone upang kunan ng litrato ang plaka o video ng pinaghihinalaang puting van o sasakyan para maipakita sa kapulisan bilang ebidensya upang sa gayon ay makapagsagawa sila ng nararapat na investigasyon.
Uh, sir, ang naturang usapin patungkol sa van na nangunguha daw ng bata ay isang fake news. Dahil sa kumakalat na post sa social media kung saan uh, naghatid ito ng mga netizens, lalo na sa mga kabataan. Ang umanong report ay na-forward sa amin, kaya agad po kami nagsagawa na i-validate sa naturang bayan at sa isinagawang investigasyon at backtracking ng mga C C T Vs, wala pong ganitong report na magpapatotoo ng ganitong pangyayari ng bata at ang pagkakakilanlan ng van na puti na umano'y kumukuha ng bata. Sa lahat po sa Pangasinan, wala po tayong naitala na report ng pagkuha ng bata. Tapos may report na ng mga report na walang alam at kalaunan ay report na hindi sa kanilang mga tahanan. Ang uh, naman po ay wala sa report or complaint ng police station sa pagkakakilanlan ng van na puti na umano'y umaaligid dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung may report sa kapulisan, maliban lang sa isang unvalidated post or shared post ng ating kababayan sa bayan ng Binmaley na kung saan ay nagsagawa ng uh, validation, pero wala pong patunay na sila ay nangunguha ng bata at kung nakuhanan ng C C T V ang naturang puting van kasi uh, nag-backtracking po ang ating personnel ng Binmaley Police Station at wala naman po silang uh, nakita or base po doon sa kanilang investigasyon ay wala pong puting van na uh, nakita doon sa mga uh, tinandak po nila na uh, C C T V na reviewing po sa mga maaring dinaanan po ng puting van na sinasabi po. So, uh, kung makikita niyo po yung uh, press release na pinost po ng Binmaley Police Station, um, Pinabulaanan po nila na ang uh, post na ipinorward po ng isang nilang kababayan ay pawang walang katotohanan base sa kanilang investigasyon. Uh, panawagan lang po sa ating mga kababayan na maging mag- mapagmatsyag at report agad sa ng anumang kahina-hinalang sasakyan sa inyong lugar upang maaksyonan ang mga ganitong issue. Uh, gamitin po natin ang ating cellphone upang kuhanan ng video ang mukha at plaka ng white van kung ito man ay kahina-hinala at report agad sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya upang magsagawa ng imbestigasyon. Pero pinapaalalahanan ko din po ang lahat na ang pagpapakalat ng unvalidated report or fake news ay pwede siyang makulong under Revised Penal Code as amended by Section eighteen of R A ten five nine one na may penalty na arresto mayor or pagkakakulong ng one month to six months at multa na two hundred thousand pesos. Kung kaya, uh, wag basta-basta magpo-post sa social media kung wala basihan. At uh, nais ko pong sabihin sa ating mga kababayan na eighty percent na, ng kapulisan ng Pangasinan ay nakadeploy po sa bawat bayan para magsagawa ng iba't ibang klase ng anti-criminality campaign katulad ng checkpoint, two-hour habit, Oplan Sita, barangay visitations, Oplan Bandilyo, mobile, beat, and foot patrolling at iba pang inisyatibo ng mga hepe sa bawat bayan sa pamumuno ng aming Provincial Director, Mister Police Colonel Rolly J. Papukian, upang masiguro ang kaligtasan, kaayusan at katahimikan ng ating lalawigan ng Pangasinan.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero singko, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!